Na gusto kong sabihin officially sa gabing ito sa aking kaarawan mismo, sa aking fifty-fourth birthday tonight. Ito po yung aking official declaration. Ladies and gentlemen, to my fellow pastors, missionaries, at yung mga nagmamahal po sa atin, naniniwala kay Al Calixtro. Dahil dito, mga kapatid, ako na si Al Calixtro, hayagan kong sinasabi sa gabing ito, December three, twenty twenty-four, alas otso kuwarenta y uno ng gabi, na opisyal kong niyayakap ang pananampalatayang Iglesia Katolika Apostolika Romana at formal kong iniiwan ang aking pagiging isang independent missionary pastor ng grupong Baptist for thirty-seven years. Mga kapatid, bukas po ako sa anumang dialogo. Bukas po ako sa anumang forum. Wag lang this month. Gawin natin next year kung gusto po ninyo. Especially po para sa mga kaibigan ko mga pastor. Nagpapasalamat po ako mga kapatid sa opportunity na ibinigay ng Lord sa akin. Pangalawa, sa inyong pakikinig. Alam kong maraming masasaktan. Maraming magtatanong. At inihahanda ko lang ho yung aking sarili sa magiging resulta nito. I just want to be honest with you. Yan po ang nangyayari kay Brad Calix ngayon. I am now declaring to you that I am now officially a Catholic guy. Officially po, October twenty-six, opisyal ako naging miyembro ng San Juan Nepomuceno Parish Church sa Sumag. Kasama ang aking may bahay at yung aking dalawang anak na si James Philip at Alana Grace. Mga kapatid, uulitin ko po sa inyo, with much respect and love. Maraming maraming salamat po sa mga kaibigan kong pastor. Ang aking hinihingi lang po ay unawa sa aking naging pagpapasya. Hindi ko po kayo kalaban. Ang kalaban natin si Satan. Ang kalaban natin yung mga kulto. Hindi po kulto ang Catholic Church. Trinitarian po ang Catholic Church. Marami lang ritual. Marami lang mga dinadaanan. Pero mga kapatid, I'd like to challenge you.
Please understand. Andito lang ho ako, uh, pwede tayo magkape-kape doon sa mga pastor na pwede tayo magkwentuhan. Pero wag na sana tayong aabot sa anumang bagay. Kwentuhan lang. We can pray for one another, mga kapatid.